Ang bahay na ito ay matagal nang may nakapaskil na house for sale. Ngunit magpasa hanggang ngayon ay wala pa rin nagkakainteres na bilhin. Para malaman natin ang rason kung bakit, kailangan nating bumalik sa taong 1993. Sa isang disente at simpleng bahay naninirahan ng mag-iinang Helen Arandia, 34 na taong gulang, Chelsea Liz, 6 na taong gulang, at Angeline, 4 na taong gulang. Ang kanilang padre de pamilya na si Ronald Arandia ay kasalukuyang nagtatrabaho sa Saudi ng mga panahong iyon. Isang tahimik na gabi noong April 9, 1993, pinasok sila ng isang lalaki at walang awang winakasan ng kanilang mga buhay. Walang nakaligtas sa krimen. Nang malaman ng kumpanya na pinagtatrabahuan ni Ronald Arandia ang nangyari sa kanyang pamilya, ay binigyan nila ito ng biglaang bakasyon. Ngunit hindi ipinaalam kay Ronald ang totoong dahilan nito. Sa katunayan, excited pa siyang umuwi at namili pa ng mga pasalubong para sa kanyang mga anak at asawa. Habang namimili, hindi naman mapakali ang kanyang mga katrabaho dahil hindi nila masabi kay Ronald ang naganap na trahedya sa kanyang pamilya. Habang nasa eroplano ay aksidenteng may nabasa si Ronald sa isang pahayagan tungkol sa totoong naganap na karumal-dumal na krimen sa kanyang pamilya. Abot langit ang dalamhati ni Ronald sa nalamang ito. Kalaunan, nahuli ang sospek na si Elmer Palikpik, kapitbahay mismo ng mga biktima. Malaki ang duda ng mga investigador na ang ugat ng krimen ay ang hindi pagpapahiram ng pera ni Helen sa nasabing sospek. Hinatulan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo at kasalukuyang binubuno ang mahabang kaparusahan sa Sablayan Penal Farm sa Occidental Mindoro. Sa sobrang sensational ng kasong ito ay ginawan pa ng pelikula ni Carlo J. Caparas na pinagbibidahan ni Governor Vilma Santos, Joel Torre at ang napaka-epektibong pagganap ni John Regala. At magpasa hanggang ngayon nga ay napag-uusapan pa rin ito sa social media. At nito nga lang nakaraan ay na-feature muli sa Halloween special ng Kapuso Mo Jessica Soho. E ikaw, kung bibigyan ka ng pagkakataon, bibilhin mo ba ang bahay na ito?